Uy Kadwa! Alam mo yung relasyon na hindi ka iniwan na kahit anong unos pa ang dumaan? Yung tipong perfect match talaga kayo sa isa't isa. Hindi! Hindi ang ex mo! Pares yan! Ang tanging relasyon na beef at rice lang pero mas matagal pa sa love life mo. Kaya tara na, pag-usapan natin ang kaisa-isang pagkaing may love team na legal sa lahat, ang Pares! Bakit nga ba pares ang tawag? Simple lang, dahil pares, ibig sabihin, pair o magkapareha. Beef plus rice equals forever. At ayon sa food historians, aka mga tricycle driver sa kanto, nagsimula daw ito sa Retiro, Quezon City noong nineteen seventy-nine. May karinderya na nagbebenta ng braised beef na may kasamang garlic fried rice at sabaw ng beef. And boom! Ang O G Pares Retiro was born! Legendary! Ano-ano nga ba ang laman ng pares? Beef brisket o shank, yung malambot, hindi yung parang goma. Soy sauce, star anise, asukal, combo na parang sweet pero may konting mystery. Garlic rice kasi walang relasyon na buo kung walang kanin. At syempre, sabaw na parang yakap, comforting kahit walang jowa. Mga iba't ibang bersyon. Aba syempre, meron! Pares na kanto style, yung nakalagay sa plastic na mangkok na pag-upo mo pa lang, may kasamang ingay ng jeep at basketball commentary sa tabi. Mami Pares, beef pares na naging sabaw gang para sa mga gustong malunod sa sarap.
Yummy!
Pares overload, may bone marrow pa. Kolesterol? Bahala na! Fried pares, beef na prinito para sa mga taong gusto crispy ang ulam at buhay. Mga iba't ibang benefits. Aba, marami din. Rich in protein, good para sa muscles, kahit wala kang balak mag-gym. High in comfort, scientifically proven na nakakawala ng stress, lalo na pag swabe yung sabaw. At higit sa lahat, budget-friendly.
Yummy!
Love mo na siya, affordable pa. Fun fact, may mga taong kumakain ng pares alas dose ng ating gabi kasi daw mas malambing ang sabaw pag madaling araw. Totoo yan! Kaya sa susunod na gutom ka at naghahanap ng pagmamahal, huwag ka nang mag-text sa ex mo. Humanap ka ng pares. Dahil dito, beef at rice ang nagbibigay ng closure na hindi kaya ng tao. Kung nag-crave ka habang pinapakinggan ito, ibig sabihin soulmate mo nga ang pares. Kaya tara, tikman mo na at baka dito mo na matagpuan ang tunay mong forever. Ang Pares! Yummy!